Ito maraming ugat oh. Ito itatanim din natin ito mga crispy people ng baliktad. Magandang araw sa inyo mga crispy people, lalo-lalo kay Sir Gha Agri T V. Okay, uh, ngayon mga crispy people, sa itatanim na natin yung uh, pinadala sa atin ni Sir Gha na mga lakatan. So ito ngayon, uh, nilagyan ko na siya ng mga pattern. So dito, uh, isa doon, isa doon. So uh, sa isang hilera is tatlo, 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 tatlo. So bali labing dalawa yan mga crispy people. Mag-uumpisa muna tayo sa pagbubungkal ng lupa. Ayan, so ayan na, start na tayo. By the way, mayroon din pala ditong saging. Kaso ito mga crispy people sa Sinan Pablo ng klase ng saging. So ayan, itong maliit na bakante na to, dito tayo mag-uumpisa. Paparamihin natin dito, then kung papalarin tayo magkaroon ng mga sabwal, yun na yung kukuha na natin ng uh, pang-umpisa para ating maparami. So ayan na nga, uh, binilisan na natin ang ating pagbungkal para hindi kayo mga mainip mga crispy people. Yan. So labing dalawa yan mga crispy people. Yung uh, lalim niyan isasakto lang para mabilis uh, lumabas yung uh, mga tutubong bagong punla ng saging. Yan. So ito na mga crispy people. Bali pinasingaw na muna natin to no, kasi kakagaling nga lang sa plastic. So inilabas na natin siya agad, uh, pinasingaw siya natin ng ilang minuto para maka ma-adapt niya yung uh, makapag-adjust siya, makapag-adjust sa makapag-adjust sa panahon natin dito no. And so let's go. Umpisa na tayo. Pipiliin natin ito mga crispy people. Ito maraming ugat oh. Ito itatanim din natin ito mga crispy people ng baliktad. Yan, itanim natin siya ng baliktad. Baka sakaling bigyan tayo ng uh, maraming ano nito. Maraming sabwal. Yan. So ito, hindi natin lalahatin na itatanim na baliktad mga crispy people ano. Yung iilan lang. At sa uh, ano lang natin, susubukan lang natin kung uh, mabibigyan tayo ng maraming sabwal. So ito naman, dito natin ito itatanim. Dire-diretso lang tayo.
Dito isa talagang pinagpilian ko mga crispy people yung mga uh, sabwal na itatanim ko ng pabaliktad. Eto na nakikita niyo po ngayon sa pang-apat na to na aking uh, sinubukan. Sa labing dalawang itinanim ko sa apat naman yung nakataob. So yan yung babantayan natin mga crispy people. Kung uh, magbibigay ba talaga magbibigay ba talaga to ng uh, maraming uh, sabwal. Ayan. So tuloy-tuloy lang tayo. Ngayon uh, mag-uumpisa tayo sa konti lang. Pero alam ko naman na hindi magtatagal mga crispy people. Dadami din po at dadami yan. So ito ngayon nakikita ninyo sa maliit lang yan na lupa. Malay nyo pag sinwerte tayo, baka makapagtanim din tayo sa napakalawak na lupa. So yan, uh, isasabay lang natin yan lagi sa ating pagdarasal. Para malay nyo, pag pinalad tayo, yun na rin yung mag-aangat sa atin. Yan. So yan mga crispy people. So sana tapusin nyo itong uh, video na to. Kung gusto niyo pong mag-start magtanim ng uh, mga lakatan, pwede po kayong mag-order ng mga sabwal kay Sir Gha Agri T V. So i-message nyo lang po siya. Ito yung kanyang page. Yan, then follow nyo na rin siya. Bye bye mga crispy people. Maraming maraming salamat sa panonood. Mga crispy people, sa mga gusto pong mag-order ng lakatan, pwede po kayong mag-message kay uh, Sir Gha Agri T V. Ito po yung kanyang page. Murang-mura lang yung uh, kanyang mga lakatan mga crispy people. Ang minimum niya is uh, sampung piraso. Then uh, free shipping na po yun. Bago pala matapos ang video nito mga crispy people, shoutout po muna. Shoutout kay Pai Eli Melik Tawos, kay Samabini, kay Brad Joel Abellano dyan sa Ibabansya. Brad, ingat dyan pirmi. Sa mga taga Binitayan Daraga, lalong-lalo kay Pading Jonathan Luneria, shoutout Pading. Kay Roan Marcaida, shoutout Pads. Kay George Nares, shoutout. Sa mga taga Tagas Daraga, kay uh, Peter Jan Marceliana, shoutout Pads. Kay D J Boski, kay Bonbon dyan sa Salvacion, shoutout. Kay Tita Salvacion Monreal dyan sa Tinampundan, shoutout po. Kay Pading Nes T V Tambayan, shoutout Pads. Sa mga gusto po palang magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan sa baba at i-comment nyo na rin kung saan lugar pa kayo galing para nalalaman natin kung hanggang saan umaabot ang ating video. So mga crispy people, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay. Sa mga nag-share din ng ating mga video, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyong lahat.